For today's vlog ay samahan nyo kaming maghanap ng makakainan namin for today's video.
Pagka
Pauwi nga ni Sam na galing trabaho ay inantay niya na lang ako sa baba ng building namin. At kahit nga malapit lang yung pupuntahan namin ay nagkotse pa din kami dahil sobrang init pa din ngayon.
At
Napagalitan pa ang person for today's video pero hindi ko na nga imamarites sa inyo kung bakit ako napagsabihan.
At
Dito nga kami unang pumunta sa Madfun Al Khaimah Restaurant.
pagka
Kapark nga namin dito ay pumasok na agad kami kaso sinabihan kami na wala daw silang aircon. Ito talaga ang sakit ng mga aircon dito sa Dubai kapag summer dahil bigla na lang namamatay or bigla na lang bumibigay dahil sa sobrang init.
Ito
Kaya naman naghanap pa kami ng makakainan namin ng mga oras na ito. Pero bago nga yan ay dumaan na muna kami dito sa ADNOC para makapagpagas si Sam.
6
PM na nga ito pero grabe pa din yung init sa labas at di mo talaga gugustuhin na lumabas ang bahay kapag nasa loob ka na ng bahay. At sa paghahanap nga namin ay dito nga kami napunta sa Chinese Star Restaurant.
at
Dito lang din yan sa Sharjah. At ang exact location niya ay sa likod ng Splash along King Faisal Road.
at at
Kahilera or katabi nga lang nito ang Philippine Gate Supermarket.
at
Pumasok na kami dito sa loob at pagkaupo nga namin ay binigyan na agad kami ng menu.
para
Parang nung nakaraan nga lang ay kumain din kami sa Chinese Star Restaurant pero doon naman yun sa Dubai.
at
Pagpasok nga namin dito ay walang kataong tao at kami lang talaga dalawa.
at
As usual, umorder lang kami dito ng kanilang combo A na may signature nila na chicken dry chili.
Chili
Kinuha namin ay di maanghang dahil hindi naman kami mahilig sa maanghang. Dun nga sa combo A ay may kasama na nga din itong rice noodles with beef at saka yung juice or yung plum juice.
hang
At habang kumakain ako guys ay magkukwento lang ako ng mabilisan sa inyo na sa susunod na mga araw ay mag-uumpisa na akong mag-work from home nga ang person at ngayon pa lang ay ramdam ko na pag nag-umpisa na ako sa work ay di na ako makapag-upload ng mga mini vlog nga syempre mas priority ko na yung magiging work.
juice at work dahil ko
Ito ang buhay ng isang maging content creator.
ko
Hindi talaga madali maging isang content creator pero masaya dahil kahit nagmumukha ka ng tanga ay go ka pa din.
at
Di rin ganun kadali mag-isip ng i-content kaya minsan wala na akong mai-upload dahil wala na akong maisip na i-content. At ayaw ko naman mag-upload ng paulit-ulit na ginagawa ko dahil baka manawa kayo ng mga manonood. Kaya nasa isip ko na lang na kapag kaya ko gumawa ng mga content na pang-upload ko ay nag-go na ako.
ko mahirap.
Hirap maging isang content creator pero naisip ko na lang din na lahat ng pagod at hirap ko sa pagbablog or paggawa ng content ay may balik din.